Ang lasa nito. Wala, wala akong makuha kalasa niya eh.
Yung mga Lodi, nandito ako ngayon sa tindahan ng mga prutas yan, mga Lodi. At nakakita ako nito, kala ko kamatis. <laughs> Kala ko mga Lodi, kamatis ito. Ang tawag daw dito ay persimmon. So hindi pa ako nakakatikim nito. Ngayon lang din ako nakakita nito. So titikman natin to. Ano? Bibili tayo, okay?
Tayo, magkano ang kilo dito?
Isang peraso, seventy.
Isang piraso seventy. O mga Lodi, tingnan nyo naman oh. Isang piraso seventy. Ano? So pabili nga akong kalahati. <laughs> Kalahating piraso. <laughs> Yung mga Lodi, ito na yung ating persimmon fruit mga Lodi. At sa totoo lang, ngayon lang talaga ako nakakita nito mga Lodi sa talambuhay ko. <laughs> Kala ko kamatis na kaya. <laughs> Kala ko kamatis, nakakahiya doon sa tindera. Sabi ko magkano yung kamatis. <laughs> Ano, so ito na mga Lodi, ang tigas niya. So kailangan natin ng kutsilyo. So ito ba akin na natin yung mga Lodi, oh. Yan, matigas siya mga Lodi. So ito na siya mga Lodi, oh. Bah, parang amoy avocado siya <laughs> mga Lodi. So ito, matigas siya. So atin itong babalatan. Balatan natin. Yan. Ano kayang lasa nito? For the very first time mga Lodi, makakatikim ako ng Simon fruit. <laughs> Persimmon, Simon fruit, Persimmon. <laughs> Simon fruit. Ang dami ko pang prutas na hindi natitikman. <laughs> Kaso ito matigas. <laughs> Iisa na nga ngipin ko, matigas pa ating nadali. So ito, yan, may buto siya mga Lodi. Yan, may buto siya. Wait lang. Yung pag natalo pa na siya, malambot na. Yan. Ayan ang kanyang buto, oh. Yan. So ito na mga Lodi. The moment of taste. <laughs> Tikman na natin. <laughs> Ma, masarap siya. Matamis mga Lodi. Okay siya. Hindi masyadong matamis, hindi masyadong matabang. Okay lang siya. Meron ba nito sa Pilipinas mga Lodi? Parang wala no. Ba- baka sa ibang bansa meron lang nito. Palagay nyo. Ang lasa nito. Wala, wala akong makuha kalasa niya eh. Teka. Maras, marasap. <laughs> Masarap siya mga Lodi. Mm. Ganito ang hitsura niya para sa talagang kamatis, oh. <laughs> Okay siya mga Lodi. Masarap, pwede niyong tikman.